Good morning! Sa araw na ito, muli natin tatalakayin ang mga salita mula sa Biblia. So mahalaga po na maunawa natin ang bawat kataga na kanyang mga salita. So mapapansin po natin sa ating panahon, pasama ng pasama ang kalagayan ng panahon. Tama o hindi? So, kung titingnan lang po natin sa ating bansa, ang gulo-gulo. Hindi na lang po nagkakaisa. Na po. At sa ibang bansa, may gera. Hindi po ba? So ano po bang dahilan? Ano po ba ang pinag-aawayan? Kapangyarihan? Kayamanan? At pamumuno? Ano po? So ilan lang po ito sa mga bagay na pinaglalabanan dahil po sa kasakiman ng tao. Ayan. So laganap po ang kasamaan. Na po. Lumalaganap. So ano po ang panapat dito? Ano po ang panlaban dito? Genuine po na pananampalataya. Yung walang bahid na pagsunod at dalisay na pananampalataya na gaya ng ginto na habang dinadarang sa apoy, ito po'y nagiging pure na ginto. Yun po yung genuine na pananampalataya at yun po yung panglaban para matalo ang kasamaan na pinapairal dito sa mundo ni Satanas na siyang nagro-roll sa atin. So kaya nga po ang sabi po sa ating talata in Ephesians chapter 5 verse 16, ganito po ang sinasabi. Gamitin ninyo ng lubusan para sa mabuti ang bawat pagkakataon, sapagkat puno ng kasamaan ang kasalukuyang panahon. So, kung mapapansin po natin, ito po yung ating panahon. So, ano po ang sinasabi po ng salita ng Diyos? Gamitin natin o samantalahin natin ang mga bagay para sa mabuting gawain. Ano po? Ano po ang tinutukoy ng ating Panginoon? At ano po ang sinasabi?
So magtrabaho po tayo sa kanyang usan. Tulungan natin ang Diyos na siyang nangunguna sa atin upang maipalaganap ang tunay na pananampalataya. Sa ating panahon po, nawa po tayo po ay maging reality. No po? Na sa pamamagitan ng kanyang mga katuparan, tayo po yung maging reality sa ating panahon. Na hindi na po matulad nung first coming na sila po'y nagbetray at wala po sa kanilang naligtas maliban po sa 12 disciples. So sa ating panahon, nawa po tayo ay maging reality at tayo po ay makatulong para maligtas po ang kaharian ng Diyos, ang paghahari ng Diyos, o maraming maligtas na mga tao. So sa pamamagitan po ng genuine na pananampalataya ay matatalo ang ating mga kalaban. Kaya nga po ang sabi po dito sa Matthew 24, basahin po natin. Ano po? Matthew 24 verse, magsimula po tayo sa 12 or 10. Ito po ang sinasabi. At dahil dito'y marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya. Mapupuot sila at magtataksil sa isa't isa. Marami ang magpapanggap na propeta. Lilitaw ang mga tao. Lalaganap ang kasamaan. Kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas, siyang maliligtas. Ayan po. So, ito na po yung sa ating panahon na pasama ng pasama ng pasama ang kalalagayan ng ating ginagalawan. Dahil si Satanas po yung nagro-rolls. Subalit ano po ang pangako ng Diyos? Ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. So ibig sabihin, kinakailangan po sa ating panahon yung genuine po na pananampalataya. Hindi po normal lang na pananampalataya. Hindi po kapag sinabi natin kilala natin ang Diyos. No po. Ang genuine na pananampalataya ay ginagampanan niya po yung trabaho.
na meron ang Diyos at tumutulong siya na magtrabaho sa gawain ng Diyos. Iyon po yun. So kaya po sa mga oras na ito, isipin natin mabuti ang kaligtasan ng bawat isa sa atin. Nawa po ay maunawaan natin mabuti kung bakit may kaguluhan, kung bakit may pag-aaway, kung bakit may pagkainggit. Yun po ay dahil sa kasamaan na kagawa ni Satanas. So kaya po ngayong umaga, nawa po ay ang mga salitang ito mag-sink in sa inyong puso at masilyo ito upang mag-alab sa loob ng iyong puso ang tunay na pananampalataya. Good morning po, everyone. God bless you po.